Yan, ut-ut time. <laughs> Malakas naman gatas ni Whitey. Hirap nga lang dito sa hangin, no? Mahangin yung paypay baga. Ayan. Pag ganyan po yung mga biik, hindi siya nagalaw. Ibig sabihin magatas ang nanay. Pag yung ikot ng ikot, ibig sabihin ay walang gatas na makuha. Yung ganyan, tahimik, oh. Ayan, good morning. Isang mapagpalang araw. Ayan, oh. Ang anak na si Whitey, siyam. At 10 pa pala, namatay yung isa. Guro nadaganan. Sayang, malaki sana eh. Kulay puti. Ang kulay niya ay mga mamula-mula. Tsaka mana sa nanay, may mga batik-batik. <laughs> Ano ga? Mahilig kayo sa mami nyo, ha? Yan, Whitey. Didihin mo yan. May gatas ka na ba? Ayan, salamat sa Diyos. Meron tayong bagong aalagaan. Ayan, oh. Kaninang umaga siguro nanganak to. Yun ang bilang ko eh. Ngayong A4 eh. Tama ang bilang ko. Ayan, malalakas naman ang ating biik. Tatlong araw niyan, medyo mabibintog na yan. Ayan, nakabawi rin tayo kay Whitey. Kasi yung sinundan po niyan ay lahat namatay. Gawa ng malaki yung ano, malaki yung bulaw, hindi niya mailabas. Siguro mga times 2 niyan. Ang haba. Yun kasi tatatlo lang, hindi niya nailabas. Kalahati lang nailabas. Ayan, oh. Ilan ba lalaki? Ay, maraming lalaki. Maraming kakapunin.
Eh parang puro babae. Wala pa akong nakikita ng lalaki. Akala ko ano eh, lalaki to, may mga lawit kasi ang pusod eh. Nakikita natin yan. Babae. Mayroon ako nakikita ng isang lalaki. Iisa lang yata. Kaganda ng kulay, kulay pula. <laughs> Hey. Parang dalawang lalaki kong nakikita. Padede. Tama yung ano ko, 10. Ayan. Maliliksi naman. Huwag kayong magpapadagan sa mami, ha? Dito na tayo kukuha ng mga dalawang inahin pa. Paglalagay naman dun sa kabila, oh. Yung tabang yan. Patali lang natin. <laughs> Lalakas naman ah. Ayun, medyo mayroong isang medyo mahina. Padedehin mo na. Whitey. Buti salamat sa Diyos, hindi nahirapan mga anak to. Ito na lang, mga hihintayin natin mag hit tong mga to. Para marami-rami tayong baboy. Hindi na tayo maghahanap. Ikaw, nangangandi ka na rin.
Ayan. Salamat sa another blessing. Ayun, oh. Magaganda ng kulay. <laughs> Pag nakadede ng marami-rami yan, mukhang magatas naman si Whitey. Lumabas na yung inunan niya eh. Tinanggal ko eh. Ah, malakas naman tong isa oh. Nahahabol eh. Magpapadede na yan. Padede ka na. Lay down, lay down. Tingnan natin kung nakakadede mga... Pagdating ko naman na dede. Tanggalin natin tong kahoy na to. Baka makapulupot pa sa tali. Yan oh. Ayos na. Maraos na si Whitey. Padedehin mo na. Whitey! Diyan lang kayo, huwag kayong magpapaulan. Gawa ng met-met ulan. Ang gaganda yung baboy oh. Pitrindurok ang barak po niyan. Yan, shout out po kay Dr. Roy. Yan oh. Labas ng baboy nyo, Pitrindurok. Saka native yung nanay. Yan, si Whitey. Oh, giniginaw.
<laughs> Ang bibintog. Ayan, magpapadede na. Hintayin natin. Padede na. Ang lalakas naman ng ating mga bulawo. Makinain yung inunan. Kinakain niya talaga pala yan. Papadede na. Higa na yan. Dede ka na muna. Ang baboy na yan ay sa anak ko po yan, na bunso. Yung mga napamaskuhan niya pa. Binili niya ng baboy yan. Mga anak na. Inutang ko po sa kanya yan. Kutangin ko muna. <laughs> Ayan, BG. May baboy ka na naman na bago. Siyam. Ayan. BG, ang gaganda ng baboy mo, BG. Paparami, papalaki natin yan, no? Loobin na maglaki yan. Ang tuition niya yan. Ayan, oh. Walang mababawasan.
Yan, ut-ut time. <laughs> Malakas naman gatas ni Whitey. Hirap nga lang dito sa hangin, no? Mahangin yung paypay baga. Ayan. Pag ganyan po yung mga biik, hindi siya nagalaw. Ibig sabihin magatas ang nanay. Pag yung ikot ng ikot, ibig sabihin ay walang gatas na makuha. Yung ganyan, tahimik, oh.